Ah, mga kaidlas, yung pagkain pala niya ay everyday twenty-four kilos na half cooked na chicken. Ito pala yung foods niya everyday. My goodness, malulugi tayo. Ordinaryong tao lang tayo. twenty-four kilos half cooked chicken everyday. Kasi yun yung kinakain niya. Alright. Magandang araw mga kaidlas. Ah, kumusta po kayong lahat? Bali, mag-adventure na naman po tayo ngayon. Pupunta tayo ngayon sa isang sikat na lugar dito sa Cagayan de Oro. Ah, puntahan natin yung Amaya's View, LARRY'S Hill, ah, Ark, Noah's Ark, and then yung mga Hobbit houses. Puntahan natin. Tara, so samahan nyo kami sa aming adventure. Let's go mga kaidlas! Uy, may giraffe dito. Ayos.
May mga ano dito, kabuti or mushroom. Yan, ito yung sakyan natin mga kaidlas. Ah, papunta tayong Noah's Ark. Kasama ko nga pala ngayon yung misis ko.
Hi, mayong udto mga kaidlas.
Kaysa, ah, ayan, pasakay na kami. Ano Ah, nandito na kami ngayon sa Noah's Ark mga kaidlas. Yan. Ang laki. Oh, naririnig nyo ba yung mga huni ng totoong ibon? Mga animals? Yan. Maya-maya lang ay aakyat kami sa taas. Ni Missus Yan.
<laughs> Ang ganda ng view dito mga kaidlas. Oh, tanaw na tanaw ang syudad ng Cagayan de Oro City.
Tanaw natin yung Amaya. Siyudad ng Cagayan de Oro. Ayan.
May mga animals pa. Ang ganda kaya na.
Mga ano na to na mga animals ha.
Ay!
Mga clone lang ng animals. Ayan.
May mga ibon.
Uy. Lah.
Wow!
Wow.
Ang ganda! So nice. Unsa na siya nga kuan lahi?
Parot. Kita natin yan pagbaba.
Parot ba na?
Yan. Hi, tiger. <laughs> May anak pa siya, mang, oh. Yan. Ikutin lang natin. Tapos, ah, paakyat na tayo.
Wala, uy, sino ko na anong lalaki?
Wow. Kasalukuyan na kami sa loob. Ayan. Pasukin na natin. Hail Mina. Ang pangalan ng ibon. Ah, Southern Asia. India pala to galing. <laughs> So mga lovebirds. <laughs> Halaka.
Uy. One meter distance.
Ah, uh, ang tapang niya. <laughs> Ayan mga kaidlas, oh. Nakakatakot. Ang laki ng ibon. Ayan, oh. Pero bawal natin yung hawakan. Ayan. Ayan. Uy, huwag kayong mag-away.
Ganda dito. Ayan mga kaidlas, kamukha ko. <laughs> Magkamukha na kami.
Pasok makaya na niya.
Ah, nasa gitna pa lang tayo ng arka. Ayan. Ano to? Si Greasy man.
Picture din, picture. Picture. Picture.
Ah, paakyat na tayo sa taas. Ayan. Above sea level.
one thousand one hundred twenty-two feet above sea level. Wow!
Wow, see the beauty of nature.
Wow!
Yan sa taas, ah, sa ibaba oh.
Makikita mo talaga ang view.
Nasa one thousand one hundred twenty-two feet above sea level.
View ng
Ang view ng Noah's Ark. Ayan. Punta tayo dun, ma'am.
mag-selfie.
Yan yung Noah's Ark. Albino rabbit.
Nangangagat kung gutom.
Sa pangalan na ni sir?
Ah, nakalimutan ko na po sir, pero parang white python po ata.
Mura man nag Burmese Python, no?
Ay, Burmese pala, Burmese.
Burmese Python ko.
Hindi daw siya mangangagat pag busog. Pero pag gutom siya,
Yung, yung ulo niya.
Mangagat siya.
kakainin ka niya ng buhay. <laughs>
Burmese Python. Ulo niya.
Hadlok kaayo.
Creepy kay dire ba? Cheetah. Ganda talaga dito mga kaidlas. Asian Palm Civet. Ayan. Ito yung civet cat. You know. Bawal natin silang hawakan or pakainin. Ayan, no? Sobrang laki. Ito yung isa. Ayan. Maliit tong isa, mang.
Sige.
Ito parang lalaki to. Ang laki, oh. Ah. Part pa rin ito ng ano mga kaidlas. Ah, Noah's Ark.
Noah's Ark.
Here we go. La! Wow!
Wow! Ang ganda naman.
Ah, tignan natin kung anong uri sila. Sulfur crested cockatoo. Yung puti. Ano? Cockatoo yung mga puti na nasa taas. Ito namang violet, ah, Victoria Crowned Pigeon. Ano? Victoria Crowned Pigeon.
Kabila naman tayo. Wow. Mga pula, ma.
Lagi na sila.
Ah,
Black cap lory and chattering lory.
Black Cap Lory.
A small attractive parrot. Gago.
Chattering Lory.
Mga uri pala ng ano, parrot.
Loro o parrot. Ayan, oh. Mga saging yung kinakain la, kuya.
Saging, sunflower seeds, sir, o feed pilit.
Pellets.
Oo.
Ito yung mga pa-, pakain nila, oh, sunflower at saka seeds.
Sunflower.
Tapos tubig.
Wait, ano yan sir? May vitamins ba?
Ah, vitamins.
Ah.
Para hindi sila manghina.
Oo.
Ganda nila, no?
Dili ka ba sila ng camera sir, tiger?
Kakaingit. <laughs>
Sigla man na ma'am, naman na sliding sa tunga.
Kamo, kamo.
Yan. Hala, nakakatakot dito, ma'am. Hala, tanaw ko na yung ano dito.
Tiger!
Bengal tiger. Ayan, oh. Bengal tiger. Panthera tigris. Laka. <laughs> For the first time, mga kaidlas, nakakita na talaga ako ng ano, Bengal tiger. Akala ko sa T V ko lang ito mapapanood. <laughs> Ayan. Ay, selfie tayo. <laughs> Ayan, ayan siya. Hello, my friend. Lucky mo. <laughs> Nakakatakot, mang. <laughs> My friend. Woo. First time in my life. Ah, uh, ayos. Nakakita tayo ng tiger. <laughs>
Hello?
Ah, mga kaidlas, yung pagkain pala niya ay everyday twenty-four kilos na half cook na chicken. Ito pala yung foods niya everyday. My goodness, <laughs> malulugi tayo kung ordinaryong tao lang tayo.
Kung gulitan nimo siya ba? Sa una lang.
twenty-four kilos half cooked chicken everyday. Kasi yun yung kinakain niya. Yun yung paliguan ng ano, tiger. At saka tubig niya inumin. Yun siya, oh.
Healthy naman siya so far. Ano? Kakatakot.
Alalitan no. <laughs> Hi, hello there.
<laughs> Woo! Hello my friend. Woo!
Ikaw, na sa tao.
Ayos. Ito naman, uh, Eclectus Parrot, Helmina, Rainbow Lorikeet. Dito naman, ang ganda rin oh. Di ko na talaga kung anong mga species ito. Ah, ito yung pangalan. Guinea Fowl, Little Corella, Nicobar Pigeon. Ah. Ganda talaga dito sa Noah's Ark. Sa mga nagbabalak pumunta rito, ah, one fifty per head lang. Kasama na yung sasakyan kanina na nakikita nyo sa video. Tapos ito yung ano nila oh. Sign na ano, nakabayad ka na.
Tiger pala. Ah,
Tapos uh, punta tayo sa baba. Right, so dito na naman tayo. Ito yung pinakailalim ng Noah's Ark. Uh, Pasok lang tayo. Yan. Wow. Deer.
deer. Hi, deer. <laughs>
<laughs> Dalawa sila. La, mang. Ada kay mang. Maliit na kabayo. Parang ano, no, bonsai na kabayo. <laughs> Maliit. Puni ata to or ano. Bonsai na kabayo.
Da.
Duck. Ah, ito yung ano, pinaka-popular sa lahat. Ganda ng life ng mga pato. Horse. Pero ano sila? Bonsai na horse, maliliit. Yeah. May baka pa rin sila dito. Oh.
May pumunta dito ng mga pulis.
Kuan to kay mag-clearing na to sa lugar kay.
Ha?
Ga-clearing.
Kanina nandun si Soto.
Permi man to ni Andere sa Basin.
Anong pangalan nito kaya?
Alpaca, sir.
Ha?
Alpaca.
Alpaca?
Mm.
Parang malalaking kambing mang ba?
Ano kambing ko? Saanin ko?
Ah, ito yung Saanen goat.
Lizard.
Wala man.
Monitor lizard. Tago man.
Salt. La!
Hala. Saltwater crocodile.
Saltwater crocodile.
Mura na siya og kanang semento.
Akala ko ano lang ah.
Parang cement lang.
Buhay pala. <laughs> Ay, mga rabbit. Ano? Ay, mga rabbit ah.
Ano yan?
Iguana.
Serpent lizard.
Ay, iguana.
Serpent ba?
Mm.
Serpent lizard. Yan, dito pala nakatira yung mga Transformers, mga kaidlas. Yan oh, sina Bumblebee, ah, Optimus Prime. Yung iba, hindi ko <laughs> nakilala yung ibang karakter. Yan. Ito yung LARRY'S Hill. May ano, may malaking helicopter. Tapos may mga bonsai mo.
Mm.
LARRY'S Hill. Ang linis lang ba?
Yes.
Mga Transformers oh. Dito sila nakatira. Kaya pala wala silang ano ngayon. Wala silang shoot. Andito pala sila, nagpapahinga. Ito yung idol ko oh. Optimus Prime. Tapos may mga ano dito mga kaidlas, mga obstacle course. Tapos si Spider-Man nasa taas. Ano, malaking web niya. Napakaganda Na dito. Yan. Enjoy na enjoy si Missus
Yes, kaya kung may balak kayo pumunta dito, pumunta na kayo.
one fifty lang. Kung may balak kayo.
one hundred fifty yung entrance dito sa Amaya View, dito sa Cagayan de Oro City.
Amaya View. Libre rides. Sulit talaga.
At matatanaw mo yung view doon sa siyudad ng Cagayan de Oro City.
Di talaga kayo magsisisi.
At fresh air kasi maraming trees.
Spider-Man mga oh. Tapos karakter ng ano, Clash of Clans. Mga harness. Saka ka mang. Uli na ta. So, hanggang dito na lang mga kaidlas. Hanggang sa susunod na vlog na naman tayo, ad- adventure. Maraming salamat sa inyong panonood at God bless po.
Bye!